Sisimulan na ngayong buwan ang pagpapatuloy ng construction ng Halsema Highway mula kilometer 5 hanggang km 6 sa La Trinidad, Benguet. Ito ang inihayag ng Department of Public Works and Highways sa sinagawang public consultation ngayong araw, Agosto 15. Nagsimula ang konsultasyon alauna ng hapon sa Lednicki Hall ng Municipal Building sa La Trinidad. Ito ay inisyatibo ng Department of Public Works and Highways Benguet First District Engineering Office na may layuning makuha ang saloobin, mungkahi at mga katanungan ng publiko hinggil sa pagpapatuloy ng nasabing proyekto sa kalsada. Inilahad rin sa pagpupulong ang plano ng DPWH sa pagsasaayos at pagpapalawak ng kalsada upang higit pang mapabuti ang daloy ng trapiko at mapanatili ang kaligtasan ng mga motorista at residente sa lugar. Ayon pa sa kanila, magsasagawa umano ng reblocking sa mga intersections sa lugar kung saan sisimulan nila sa mga interior lanes at isusunod ang exterior na bahagi ng kalsada. Pinagbibigay alam ng DPWH sa publiko na asahan ang trapiko at humingi sila ng mas malawak na pangunawa dahil para din sa kanilang kapakinabangan ang proyekto.
Okay naman yung public consultation kanina. Maraming mga tanong regarding sa itong bagong project na magagawa from KM5 to KM6. And we believe naman na yung mga tanong nila nasagot namin. And then, ganun din na pwede namin i-implement kung ano man yung sinagot namin sa tanong, kaya naman namin na ipatupad. Regarding sa pagtutol, wala naman. So far, nananawagan ako sa mga public, yung mga lahat na dumaraan dyan, kasi magagawa na po yung project na yung August, mag-start na siya. And as usual naman, alam ko naman na may understanding, may patience kayo. So, uli, we need your patience, we need your understanding kasi siguradong lalala na naman yung traffic. But then, sabi nga ni Mayor, at the end of the day, it is for the benefit of the public din naman.
Nakatakdang simula ng nasabing construction sa Agosto 19, 2025 at target na tapusin hanggang May 24, 2026. Nangako naman ang PNP na magiging katuwang sila ng DPWH para planuhin ang magiging sitwasyon ng traffic scheme. Inaasahan ng DPWH Benguet na sa pamamagitan ng kanilang konsultasyon ay mas mapapalapit ang serbisyo ng gobyerno sa taong bayan at magiging bukas ang linya ng komunikasyon sa pagitan ng mamamayan at mga ahensya ng pamahalaan. Ben Pongsila para sa Mata ng Agila Northern Luzon, matatag, matapang, matapat.